Another day in my life as a manimbangay nga nagpuyo sa Gintabuan. Ah, for today's video par. So karon mga par no, nakita na pud ninyo dira nga naa na pud ta diha nagtimbang og isda kay ato na pud nang ipagdala sa Tagbilaran. Unya gihinay-hinayan na ng Brad Rickson og timbang ng atong mga isda dira kay aron madali ta kay kanang isda ah, mahalon pud na siya. Dapat di na siya madubok ug di na siya madaot kay mahal kay nagpresyo. So ang tawag diha ng isda mga par no kay tangigi. Ah, nindot gyud ni siya, kilawon, tuwahon, samot ng iskabitsi. Unya, nakita ninyo nga nindot pud ato ang panahon ron. So ang atong tig-video si Par Perkins, di po na siya mosugot ug di makita iyang naong kay arong ma-display pud ng iyang kagwapo. Unya naghinay-hinay na ta diha mga par. Samtang nagkamulo mi dira og panimbang, siya pod nagkamulo og video. Og nakita ninyo mga par no nga kadaghan sa atong isda ron. Daghang grasya ang niabot sa mga mangisda ay nato ron. Unya gihinay-hinay na ng Brad Rickson ang ato ang mga isda og file dira para masud na siya sa usa ka foam kay murag daghan-daghan man gyud pod. Unya ug di na maigo nay mahabilin unya madaot unya. So as usual amo na nang gidukdukan og ice dira kay aron dili madaot ang una nga layer. So gibutang na na ni Brad. Unya ibutang na na sa second layer sa ice ang atong mga tangigi. So dagko kaya atong mga tangigi mapar no, naay usa ana ang abot og sais kilos. Swerte na kayo ang mga mangisda ay nato mga par ug makakuha sila og nga kadagko nga tangigi. Labi na og sila ang gabuhi sa ilang mga pamilya kay dako na gyud na og tabang. Unya nakita ninyo diha mga par nga naay yellow og color nga isda. So mao na gitawag og mao na gitawag og lali mga par. Unya kanang lali pud mga par, lami pud na siya og mas barato hinuon na og presyo sa atong tangigi. Unya nakita ninyo nga gibutangan na nato og ice nang ikaduhang layer dira. Sunod na pud mga par, kay wa man maigo sa second layer ang atong mga tangigi og, og lali, so nana sa third layer na pud ang ubang mga tangigi mga par. Kay di man na pwede og ibutang lang nimo kausa, kay di man pud maaysan sila gud tanan. Amo tong magka seventy seventy hinuon ang ato ang pangita ana, makansi pa pod silang masilsa og mga daot ang isda. So mao nay rason nga nung kada layer ana naay ice. Kay aron di madaot gyud ang atong isda mga par. Aron presko gihapon inag-abot sa Tagbilaran. Unya mao ni nakita ninyo mao nay barong mga par og mga rambol og sari. So lami kay na sila pang ununan, tinola, samot na ng rambol, lami gyud na adobohon. Unya nagbitbit na pud ta diha og ice mga par kay ato nang ibutang sa ikaupat nga layer unta. Pero nganong unta man makita ra na ninyo kay naa pa nay moabot nga isda. Kay abi na namog mao na na siya tanan, pero napay mga mangingisda nga ning abot og ning apas sa patimbang sa ilang isda mga par. Tuo gyud mi mga par ug mao na ni tanan ang among dad-on sa Tagbilaran. Wala na mo damha nga naa pa diay mangisda nga moabot og moapas sa patimbang sa ilang mga kuha.
So amo na nang gibutangan og ice ng last layer unta. Pero wala gid namo damha nga naniabot nga mangingisda nga naa pod sila daghang kuha. So mao na ni sila mga par ang among nang niabot og niapas sa ilang isda. So dili lang pud ni amo lang pud ni silang gihuwatan kay aron madapod ang ilang isda adto sa Tagbilaran. Kay sayang man gud ug mao na lang ni ayson kay basig madaot pud unya. Wala ra bay mo ngambitay, so maong ipadala na lang pud ni sa Tagbilaran. Unya mga par, sa nakita ninyo lima ka layer na gid ng ato ang ice dira. Ingana kadaghan ang atong isda ron, mga naa na siya sa seventy kilos na tanan ang among dala. Og i-apil pa ng ice tanan, naa na siya sa ninety kilos tanan mga par, no. Ingana kadaghan ang atong isda nga ipa-deliver ron sa Tagbilaran. So mao na gid ni tanan ang among ipadala sa Tagbilaran mga par. Nasa estimated ninety kilos ni tanan nga isda, so bugat-bugat gid ni siya. So mao na nang gihikta na nagtarong ni Brad Rickson dara para di po na siya mga daot og mga buslot inagsakay ana niya sa series padung sa Tagbilaran. Kahuman namo hikot ni Brad Rickson dara, giguyod na na namo kay isakay na na namo sa service na mo motor. Og salamat diay sa pagtanaw sa video. Salamat sa pag-subscribe. Thank you.